Eh, eh, eh. Kanan. Eh, eh. Chia con quang lối chi đẳng.
South pala to, hindi north. Sa GCash mo na.
Ano, ano?
Ha? South pala to, hindi north. Sa GCash mo na.
Ano, ano?
Ha? Di ba yung nine, nine, ano, nakita mo na yon? Wala ka ba ng transaction natin?
Easy, ano yun?
Ayan, auto sweep oh. Auto sweep tayo, di ba?
Exit na po tayo ng uh, T T E X.
Wala, wala, diretso lang yun. Ito, nine hundred.
Kaya, auto yan ba?
Ha?
Auto?
Hindi. Ano, uh, oo, auto sweep.
Ano ba, nine hundred?
nine, nine hundred, one ninety-five.
Ilan?
one nine five. nine zero zero, one nine five.
nine hundred. Kano na? one thousand.
Yung one,
I am blessed. Oh yes, so blessed. I am blessed. Oh yes, so blessed. 'Cause I know, yes I know, I'm walking with my Lord. I am blessed.
Yung drone, baka naiwan.
Oh yes, so blessed.
Nasaan, ma'am?
Oh, ang ganda.
I am blessed. Oh yes, so blessed. 'Cause I know, oh yes, I know,
Yan lang sa bahay ng
I'm walking with my Lord.
Uy, may mga ano sila.
Oo. Ito yung sinasabi ko.
Kaya doon mo kagabi? Kawig na kayo, yan. Kaya nga, nakita ko yung dati ko
Sabi ko yung mga ano, pag hindi pwedeng daanan ng mga sasakyan,
I am blessed.
binigyan tayo ng Diyos ng magandang panahon ah.
Oh yes, so blessed. I am blessed.
Kay ano to, kay
Oh yes, so blessed.
Naalala ko nung si Mother maliit dito. <laughs>
Ito.
Ito yung mga souvenir. Andito po tayo ngayon sa Lion Head. Ito po yung mga bilihan ng mga uh, souvenir dito. Ayan. Wow. After uh, ten years, <laughs> nabalik ko dito sa uh, nakatungtong ulit dito sa Lion Head. Wow. Ayan yung Lion. Ayan, yan, yun yung Lion Head. Siyempre, hindi natin papaskipin mag, mag ano ng ano, ng taho. fifty. fifty ang order ng strawberry taho dito, isang baso. Pero malaki na siya. Ayan. Strawberry taho dito sa ano, sa Lion Head. Ayan, oh, meron din nung C R dito. Ah, para sa babae, tsaka dun sa likod, ah, lalaki. Ah, five pesos po ang bayad ng C R nila dito. Ah, nagpapapicture ng mga pami-pamilya. Ini-enjoy nila yung pag-akyat nila dito sa Baguio. Ayan po siya. Eh, under renovate siya ngayon. May naggagawa. Pinip-, I think pinipinturahan siya. Ayan sila. <laughs>
Okay, one, two, three. Isa pa.
Dito, yun ano. So, thirty pesos per head ang bayad nila dito. Ayan, dalawang magkapatid.
Okay, one.
Yan, ang haba ng, ang haba ng pila. Oh. So, tinake, tinake risk na namin. Nasa loob na ho kami. Oh. <laughs> Grabe oh. Grabe ang tao. Ang haba ng pila. So, kaya nag, may lumabas na isang ano nila na apat tsaka lima.
Hmm. Dami-dami, oh.
Eto, ayan.
Grabe, oh. Dami, oh.
Saan kayo, kuya?
Ayan. Dito, dito kami nag-set in. Dito kami. I, ito yung four five packs nila. four packs. Ito po. May one five, may tagwa one five siya. Ito yung mga ano, uh, mga menu nila.
Stress yan.
Ayan yung
Pag-aaral.
Ganyan na talang tatlo tres. Marami kayong
Ayan.
Ay, kasi nga pala yung ate namin.
Ha?
Kasi nga pala yung ate
Dalawa lang yung order natin na cake, no?
Ilan ang cake na binili?
Dalawa, isang Sprite, isang Coke. Magkano kaya Sprite niya?
Ito naman yung mga uh, pastries nila. Uh, cake, yan. So, ito yung pinili namin. And half. Pang ano lang daw nila, ayan. Ah, pero ito yung pinaka best seller nila, yung dalawang yan. Ayan, sa almusal.
Merry Christmas!
<laughs> Yan na. Yan na ho yung ano, yung in-order namin. Ito ho. May, ito yung set ng one five. Isa, oh, ah, five five packs po yan. Ayan. Ito yung in-extra namin na may soup din siya, in-extra namin.
Ala, hindi pa siya natapos, oh. Kanina pa.
So, ito yung bunso ko. Ito yung panganay ko. Ito yung pangalawa ko. Ito si Kusinerang Lakwatsera. So, tara na po. Kain na po tayo.
Ganun talaga mga vlogger.
Yan, kain po tayo. Yan. So, tatapusin muna namin yung kain namin. So, tikman ko po kung masarap.
Kain tayo.
Kaka-kain po tayo. Ito po. Mm.
Hindi ko na sa inyo ipapakita yung kain namin kasi wala po akong stand na camera. Yung cellphone.
Mm. Sarap na pansit nila. Pati yung soup, masarap din.
Ang ang dami po ng servings nila rito.
Pricey pero sulit. Solid. Yung pagkain dito sa good, uh, Good Taste Restaurant. Kaya nga dinadayo-dayo ng mga turista dito sa atin eh. I-try nyo rin kapag napunta kayo dito sa, sa uh, Baguio. Nasa malapit lang po sila sa Burnham. Um, I think sa likod po or sa ano, basta ma-, tabi lang, across lang sila ng Burnham. Dito po kasi ang Burnham.
Ikaw, aking bunso.
So, hindi po na ano, tatapusin. So,
Good. Good taste talaga, no?
kita-kita tayo sa
Highly recommended po. Sarap siya.
mamaya. So, yan oh. Sobrang ano, ang dami nung serving.
Busog kami, grabe.
Ano, yung pinsan ko. <laughs> Yan oh.
Joem, sige, tikman mo to.
So, sobrang dami nung ano, sobrang dami ng kwan.
Kuha ka. Damihan mo.
Mm.
Busog na yan, te. Dami kinain ano, chicken.
Ikaw.
Yan. May extra. Yan, ang dami oh.
Ang dami pa rin service.
Ah, uh, ang sarap, ang sarap, ang sarap, ang sarap mga kapatid.
Sarap ng gulay. Ako nga, gulay lang halos ng kinain ko eh.
Ang sarap. Halos di ko na nga makain yung iba oh.
Mura kasi gulay dito, no?
Yan. So, ang sarap, ang sarap mga ano, mga kapatid, mga guys. Yan. I-try nyo rin po pag napunta kayo dito.
Oh, tapos na kayo agad?
Ayan oh. Hindi na namin maubos-ubos oh. So, kain po tayo ulit.
Ay, nag-chat si Ate Aiza.
Dami pa rin sila oh, naghihintay. So, kami, papunta na kami ng night market. So, see you sa night market. Po, nandito po tayo ngayon sa night market dito sa Baguio. Ayan. Kasama ko yun ano, yung batch, yung batch ko sa ano, kakilala natin, tropa natin dito sa Baguio. Ah, siyang magtutour sa atin.
Para dyan lasa. Para dyan lasa.
Yan. Taga nakasama ko rin siya kasi sa dito ng isang taon. Kaya medyo siya yung ah, ano ko dito, yung person na contact ko. Siya rin pala yung ano, ah, nakahanap kami ng transient sa kanya. Ilalagay ko yung ano, yung ano niya dito, yung number niya dito. Bibigay ko sa kanya, ilalagay ko. Ah, basta naghanap kayo ng transient.
Ah, tara na. Ah, tara na, tara na. Lakad-lakad lang tayo dito mga bro. Ah, baka may magustuhan kayo dyan. Sari-sari po, may mga may mga jacket, may mga pantalon, may mga pants, halo-halo, basta night market nga eh. Ayan siya. Lang hindi kayo makapili ng mga uh, bibilihin nyo dito para sa uh, pagbaba natin ng Maynila.
No, pag may na dito, kaya pag twenty, ano ka nagpunta, magpapasko. Ganda dito rin.
<laughs> Blockbuster na sa sinihan tayo. <laughs>
Tayo dito. Bigyan pag ano, tigil muna tayo. Kami, dito sa gilid daw, naghanap ng pangalan.
Kami guys sa, sa, sa Burnham. Uh, ito yung mga ano, yung mga nakakatuwa yung mga kanila dito.
Extra para may
Nakakatuwa, hindi mo alam kung saan ka magte-turn. Kaya dahil, wow, wow. Ah, gala-gala. <laughs> Dito pa, dito, dito pa si Spider-Man.
<laughs> Nakakatuwa yung mga ano dito, mga tao siguro. Ah, hindi lang, karamihan dito is mga turista. Hmm. Ito yun na, pisa ko ito. <laughs> Si Kakosinera. Oh. <laughs> Nakakatuwa lang yung mga tao. Si, siguro karamihan dito kasi bayaw. Ah, karami, karamihan ng mga tao dito is mga turista. Ay. Oh. Sa night market dito sa Baguio. Ayan. Kasama ko yun ano, yung batch, batch ko sa ano, kakilala natin, tropa natin dito sa Baguio. Ah, siyang magtutour sa atin. Ayan. Taga nakasama ko rin siya kasi sa dito ng isang taon. Kaya medyo siya yung ah, ano ko dito, yung person na contact ko. Siya rin pala yung ano, ah, nakahanap kami ng transient sa kanya. Ilalagay ko yung ano, yung ano niya dito, yung number niya dito. Bibigay ko sa kanya, ilalagay ko. Ah, basta naghanap kayo ng transient. Ah, tara. Ah, tara, tara na. Lakad-lakad lang tayo dito mga bro. Ah, baka may magustuhan kayo dyan. Sari-sari po, may mga may mga jacket, may mga pantalon, may mga pants, halo-halo, basta night market nga eh. Ayan siya.
Puro pants dito.
Ang daming tao. So, ngayon po ay December twenty-eight. Ayan, dito po to sa night market. Ano, may nagustuhan kayo?
Ay, hirap lang mamili ngayon. Ang dami ng tao.
Ang dami ho ng tao dito.
Bili sila bro.
<laughs>
Bili ang mga O F W siyempre may mamili dito.
Parang ano lang to na.
Dapat dinadala mo pa yun eh, isang stick.
Oh, yung malaki. Kahabaan ho to dito sa night market. Hanggang doon pa sa may dulo. Ewan ko lang kung di kayo makapili ng mga, uh, bibilihin nyo dito para sa uh, pagbaba natin ng Maynila. Morning po mga bro. Morning po sa inyo. Naimbag nagsapa sa kayo kada amin. Ah, andito po ako sa labas ng transient namin na nag ano na uh, nag-stroll o nakaupo po dito, nakatambay. So kahapon no, nag-ikot-ikot kami. Kagabi nag-ikot-ikot kami. Ang dami palang ano, lalo na sa gabi. Ah, ang ganda pala ng Burnham, Burnham Park. And then kumain kami sa Good Taste Restaurant, and then nag-ikot-ikot kami sa Burnham. Then may market, may night market pala. Kaso lang ang dami ng tao, napakadami, ang dami. And then ah, nagtambay na lang kami sa Burnham, yun, ah, sa Rose Garden, puntahan niyo po yun sa Burnham, sa along sa loob lang ho yun ng Burnham. Ang ganda sanang mamili sa ano, sa night market, kaya lang yun, ang dami, para kang nasa Divisoria. Parang ang daming turista, almost siguro mga eighty percent or seventy percent na nandoon is mga turista na katulad namin. So andito kami sa labas ng transient namin.
Ah, nasa street po kami. May, yung transient na nakuha namin, no worries about sa parkingan. Ah, may parkingan. Kaya lang, ah, yung mga kapitbahay ng mga transient din is, ah, ito na, ito yung ano, ah, makikita mo sa kanila na ano, maraming, maraming nakapark. Pero makakapag-park ka. So, eh, papakita ko po sa inyo kung saan kami naka-transient. So, five hundred lang po yung, yung transient niya. Ila-, ilalagay ko po dito yung pinaka-address po ng transient. five hundred lang po ang nakuha namin na transient. Unlike sa iba, seven hundred. So, may, may, may one hundred pa siya na extra na babayaran para dun sa luto-luto sa gasol. So, ipapakita ko po sa inyo yung transient na, na uh, ano namin, na napag-istihan. So, so, ito po, ito po yung pinakalabas ng transient. Akala ko una dito kami. <laughs> Pero ito yung basketball court. Ito lang nga. Ito lang nga yung ano, maraming, maraming, ah, nagbibisita ngayon. So, ma-, kaya maraming naka-parking. Ito yung parking lot na ano namin, na napag-istihan namin. Eh, yung mga available yung mga parking. And then, and then, ang ano lang dito, mayroon siyang, ah, ministry po dito na church na maliit. And then, ito, kaya lang, papasok ka pa sa loob. Pasok tayo sa loob, doon sa transient namin. Pasok ka pa sa loob. Ito yung gate. Ayan, papasok ka pa doon sa loob. And then, nasa, nasa third floor kami. Ayan. And then, isa pang morning in. Nasa third floor kami. Ay, morning po. <laughs> Ayan. And then, meron twelve packs dito. Ayan. Ito yung room na twelve packs. Ayan.
Ah, basta, ang per pax po dito is five hundred. May wifi pa pala dito. Ayan yung ano, ah, password and then yung pangalan ng wifi. Libre na ho ang wifi dito. Libre na ho ang beddings. Libre na ho yung kumot. So, ang inoccupy namin is yung five packs. <sighs> Nakakahinga. <laughs> Ito yung five packs. So, yan. May dalawa, meron. Isahan, dalawa. Dito kami, no. Ni Kakusinera. And then, tag single siya, single bed. So, five packs po yan. So, luma-, lumalabas, two five ang isang araw or overnight dito. And then, may, may tagpo four packs din dito.